Hello sir, ito na yung order mo. Bali, tapos na siya. Ito, panel testing natin. Bali, ito. Demo ko lang ulit. Wala pa siyang labeling. Lalagyan ko na lang ng labeling. Bali, ito po yung request mo sa akin na pang car jump start mo. Yan. Bali, may supply na po yan. Wala pong dinaanan na iba yan. Rekta po yan sa B M S. Tapos ito yung sa may A C charger. Ito yung main breaker. Ito yung main switch. Ito eagle eye. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ito yung P Z M monitoring natin. Tapos, ito automatic fan. Mga fuse, switch ng inverter, ilaw, ilaw. Tapos fuse ng D C, D C jack, dalawa. Switch nito, nito, tsaka ito. Quick charge.